Hello, hello, mga ka-vloggers! Hello. Ito ang aking mga
Oh, Neng, oh. Pagpatiran si Mami, ha? Oh.
circle of families.
Tawagan mo si Mama.
Ayan.
Nakaipon ka ng pera.
Yes, Mami.
Siya.
At si sister. Ayan, kailan lang siya nawala dito. Lumipat sila ng Cavite pero matagal sila dito. Lumipat pa sila dyan. Biruin nyo, wala siyang pangalan sa relocation. Si sister ko. Tapos, mami ko, wala din pangalan sa relocation.
Oo nga.
Oh, asan?
Na magkakagibaan.
Eh, dito pa ako bumoboto. Dito kami bumoboto.
O, at dito pa siya bumoboto.
Umuwi pa sila Cavite para.
O, yung sa kabila, yung mga anak nila, na kumpleto yata yung pangalan na sa relocation. Ay matagal nang wala dito. Nauna pa silang nawala kaysa sa ate ko. Ba't ganon? It's unfair. Barangay 474, BBM, Sara Duterte.
O bakit wala? Bakit wala sila?
Magkakagibaan na dito, wala kaming pangalan. Yung mga ano, kaalyado ng chairman, may mga pangalan kompleto. Nahokus-pokus nila. Ano to, it's unfair ha? Hindi ako papayag ng ganyan.
Sabihin mo nga.
Baka pati nga yung dating secretary na siya na ba, naglakad-lakad ng mga pangalan eh, meron din siya.
Sino? Sino?
Ay, yung mga kapatid ng chairman, baka meron din.
Sino bakla? Ay, oo ah.
O, imposibleng wala.
Mga bulubak mga yun eh.
Di ba? Hinokus-pokus nila ang pangalan ng pamilya Kabe. Ha? Hindi pwedeng ganito. Bigyan nyo kami ng katarungan.
Bakla ba mga mami?
Ay, bakit? Eh, ano ngayon? O, papapatay nila ako? Dahil yung secretary, may, ano, yung dating secretary, may jowang pulis?
Sino?
Magandang tanghali mga ka-vloggers. Ito ako ngayon, galit na galit. Kasi, ito ngang tinitira namin na project dati ng human settlement na si Madam Imelda Marcos, eh, magigiba na po. Ngayon, nung March, kaya yata yun, March 14, nagkaroon ng patawag sa complex para meeting lahat ng mga madadamay sa gibaan. Napag-alaman namin na, aba, walang pangalan yung nanay ko. Pero yung mga ano, tawag dito, si Daisy Gutierrez, na hindi naman siya nakatira doon, umuupa lang, may pangalan, kasi kagawad. Piling ko nga, itong katabi po namin, nakagawad din na kaalyado ng aming butihing chairman, pati mga anak nilang mga hindi naman na nakatira dito matagal na, may pangalan eh. Kami walang pangalan.
Kasi galit sa akin ng ano namin eh. At ang balita ko pa, ang naglakad dati, yung dating secretary. Siya ang mga namahala dati eh. Siguro hinokos-pokos nila yung ano, pangalan. Hindi pwede to. Magkakasubukan kami sa ombudsman. Lahat ng anomalya nila, iaano ko namin doon.